Dear DrLove, itago niyo lamang po ako sa pangalang Mark. Ako po ay 29 anyos, taga-Bataan, at isa rin po ako sa mga silent listeners ninyo. Naisipan ko pong ipadala ang aking letter para po sana mas makapag-isip ako ng mabuti at kung ano po ang tamang gawin kung sakaling mapili niyo po ang letter ko at maswertehang mapayuhan ninyo. Mayroon po akong girlfriend. 4 na taon na po kami. LDR po kami, DrLove, o yung tinatawag nating long distance relationship. Taga-Bataan po kasi ako at siya ay taga Maynila. Akala ko po hindi totoong distance doesn't matter. Pero sa natuklasan ko nito lamang nagdaang mga araw, para bang gusto ko nang maniwala at humanap na lamang po ng malapit sa akin. Sa 4 na taon namin ng girlfriend ko, maayos naman po kami. Puno ng pangarap at pagsisikap sa buhay. Nakilala ko po siya nang minsang magbakasyon ako sa Maynila sa aking mga kamag-anak. Simula noon, tuwing bakasyon po ay nauuwi ako. Nito nga pong Holy Week, umuwi rin po ako pero sa pagkakataon na yan, hindi ko po ipinaalam sa kanya dahil marami na po akong naririnig sa mga kamag-anak ko tungkol sa kanya. Sabi po nila, ang girlfriend ko raw ay hindi na nagtatrabaho sa kung saan man niya sinabing nagtatrabaho siya. Mayroon na raw itong kinakasama at lumipat na ng lugar ng inuupahan. DrLove, ayokong maniwala pero kasabay ng mga sinasabi nila ay ang panlalamig sa akin ng girlfriend ko. Madalang na kung tumawag at galit pa kapag biglaan akong tatawag sa kanya. Sinunod ko po, DrLove, ang sinasabi niyo sa inyong mga payo sa mga listeners niyo na kapag nagseselos ay maging tahimik at humanap muna ng ebidensya. Kaya po nitong Holy Week, lumuwas ako at inalam ko ang totoo. Pagdating ko po ng Maynila, halos inilapag ko lamang po ang aking bag sa bahay ng kamag-anak ko at agad akong pumunta sa inuupahan niya. Wala na nga po siya ron, DrLove. Bumalik ako sa amin at sinabihan ng mga pinsan ko kung pwede ba nila akong samahan sa kung saan sila nakita o saan nila nakita ang girlfriend ko. Sinamahan naman po nila ako. Ang nakita ko lamang, DrLove, sa paupahan na yun ay isang lalaki.
Wala ang girlfriend ko pero iba ang nararamdaman ko. Para bang nalalapit na ako sa katotohanan at unti-unti nang nadudurog ang puso ko. Sinamahan ako ng pinsan ko doon sa kanto na yon hanggang sa gumabi. Inaantay namin kung makikita ko ba ang girlfriend ko. At hindi nga po siya nagkamali. Dumating ang girlfriend ko at dumiretso ng pasok sa bahay na yon. Tinawagan ko siya pero ibinaba niya ang telepono. Hanggang sa nag-text na lamang ako na nasa labas ako ng kanilang bahay. Lumabas siya, DrLove, umiiyak at yumakap siya. Ang sabi niya, umuwi na ako sa amin at bukas pupunta siya. Magpapaliwanag daw siya. DrLove, umuwi ako na puno ng galit. Balak ko nga pong bumiyahe na agad pabataan nung gabi ding yun, pero pinigil ko ang aking sarili at hinintay ko ang kinabukasan para sa kanyang pagpapaliwanag. Pumunta naman po siya pero hindi naman po pala worth it ang paghihintay ko sa walang kwenta niyang paliwanag. Ang sabi niya po, sana'y patawarin ko siya. Hindi niya raw po kayang mawala ako. Sadyang kailangan niya lamang ng masasandalan kaya siya sumama sa lalaking yun. Isa pa, may pangangailangan din daw siyang bilang tao na hindi ko maibigay gawa ng malayo nga raw ako sa kanya. Ngayon, DrLove, ang sabi niya sa akin, handa niyang iwan ang lalaki sa isang kondisyon. Sa Manila na raw ako titigil at magsama na kami o kaya na may isama ko siya sa Bataan. DrLove, hindi po ganong kadali. Ako po kasi ang breadwinner sa amin at isa pa, hindi po ako sang-ayon sa pakikipag-live-in. Gusto ko pong oras na magsama kami ay kasal na kami. Nalilito po ako ngayon. Pababayaan ko na po ba siya dahil medyo naniniwala na rin man po ako sa kasabihan na nagawa na ng minsan, uulit-ulitin niya rin po yun. O pumayag ako sa gusto niya na magsama kami para hindi siya mawala sa akin at kalimutan kong may nakalive na siyang lalaki. Habang ako, todo kayod sa pagtatrabaho para makaipon sa future namin at sa oras na mag-settle down pa kami, ano po ba ang dapat kong gawin?
Hanggang ngayon, DrLove, patuloy pa rin po ang pag-message niya sa akin. Pero hindi pa rin po ako makasagot sapagkat nais ko pong matulungan sana ninyo ko na maglinaw ang aking isipan. Nagpapasalamat, Mark ng Bataan.